Isa na namang long hair na kids ang ating client ngayon. Isinama ng kanyang magulang at gusto ng paputulan ng kanyang mahabang buhok. For almost three years na hindi siya napagupitan, eh ngayon ay papuputulan na. So ang gagawin natin dyan, kunin muna natin yung pinakamahabang bahagi ng kanyang buhok para meron daw silang souvenir. Kapag mga buhok ng kids ay uh, shiny yan, malusog pa at saka iyon, medyo manipis din ng konti at uh, talagang uh, pag ating binawasan ay uh, kailangan nating kontrolin dahil hindi siya kasing kapal ng mga buhok ng medyo uh, mga binata na. So ititrim lang natin, gamitan lang natin ito ng gunting. Bawasan lang natin sa pamamagitan ng scissor over comb. At uh, maikli lang yung uh, gagawin nating bawas sa kanya, pero hindi na natin ninipisan yung gilid nito. Andun pa rin, makikip pa rin yung konting long back sa likod. Ang tubo ng buhok sa parteng likod niya ay uh, nagkakameron siya ng pagsasama-sama dito sa gitnang bahagi. Kumbaga eh, yung tubo sa likod eh saan-saan nakaayon. May nakatubo papasok, merong nakalabas. So yun ang kailangan nating uh, mabigyan ng uh, forma kahit uh, medyo mahirap bawasan. So ganyan lang yung ginawa natin proseso dyan, binawasan. And then itong mahabang buhok sa bangs niya, mamaya natin puputulan yan. Itaas muna natin para hindi madamay sa pagbawas ko dito sa parteng gilid ng kanyang buhok. Kung ano yung ginawa natin pagbawas dun sa kabila, ganun din dito sa kanang bahagi. Ayan. Medyo pinas forward lang natin ng konti para hindi naman masyadong mahaba yung ating video. Isang simpleng pamamaraan kung paano ka gugupit ng trim. Sa pagbawas naman sa bangs, kontrolin natin. Hindi dapat uh, sobrang puwersa agad yung pag-ikli. Baka mapasobra naman. Ang gusto ng uh, magulang ng uh, nagpagupit at ang gusto ng ating ginupitan ay yung uh, halos malapit lang sa kanyang kilay yung matitirang buhok. Hindi masyadong mataas. Ay, yun. Okay na okay na. Pogi na si Otoy, ang kanyang long hair ay naging short hair na. Ganyan lang yung gusto niya. Ayan o, naiipon sa gitna yung uh, uh, long back niya. Kasi yung pagtubo ng buhok sa likod ay hindi uh, pare-parehas. Kumbaga, iba-iba yung direksyon ng tubo nito. Okay na okay, napangiti naman eh. Maraming salamat mga kabarberos. At sana sa mga may anak na kids na mahahaba ang buhok, pwede niyo pagupitan ng ganitong hairstyle.